Kung ano ba yung work-life balance, work-life. Alam mo naman sa Pilipinas, di ba? Pagdating ng ano, magpapaalam ka ng vacation leave, pahirapan eh. Eh, hindi po tulad dito na ano, dito ano, pag nag-file ka, gano'n ka eh, nag-vacation leave or nag-sick leave ka, na para bang yung buhay mo kailangan, ano, kumbaga parang yung buhay mo hawak nila eh. Kung posible po sa career nyo po, no, sa field nyo na makahanap ng work na flexible yung time at saka yung days na pwede kang mag-work sa bahay, eh, i-ano niyo po, i-try niyo rin po, no? Kasi po, ngayon po kasi kino-consider na ng company na at least isa ito sa ano, yung work-life balance. At maganda po yun kasi at least may time kang makasama mo yung pamilya mo, no? Sa bahay. Tapos, flexible pa yung time. Halimbawa, tulad po, nangyari na to nung ano, nung lumipat kami ng Ontario, na hindi mahirap magpaalam ng ano, ng kailangan mo, ba, kailangan may personal ka na gagawin na hindi mo magagawa after let's say after 3:30 ng hapon kung pang-umaga ka. So pinapayagan po nila na ano, na mag-time off ka, no? Lumabas ka ng company, ba, medical check-up, no? Tapos bumalik ka na lang. Usually po yun sa mga ano, sa mga salaried employee. Ibig po sabihin yung mga ano, mga hindi po hourly yung ano, yung position niya sa company. Pero si Mrs. nun, ano, nag-hourly din siya, pero depende po talaga sa ano, sa company at saka sa environment at culture ng company. Pinapayagan naman po nila basta po ano, magpaalam po lang kayo. Tsaka maging honest kayo sa lakad nyo kung may mahalaga po kayong gagawin. Wala naman po problema, wala kami na-encounter na problema pagdating sa time off o yung may aasikasuhin ka na importante na hindi mo maasikaso after working hours.
Sa mga panggabi, posible, no? Kasi usually kasi ang office hours ng government, bangko, usually katulad din ng office hours nyo eh. So like 8 to 5, mga ganun, di ba? Between 8 to 5. So medyo mahirap po, no? Mahirap mag-asikaso kapag ka after working hours mo po. So kaya usually pinapayagan din nila na lumabas ka ng company at asikasuhin mo yung mga personal matters na kailangan mong asikasuhin. Tapos tayo yun, mapahal tayo at least kahit paano po nakakauwi tayo. No? Pagka, kasi yung mostly ng trabaho ko, na online nga eh. Gamit ang laptop, computer, tapos mga software po yung ginagamit na yun, transaction. Kaya pwede po akong hindi po kasi sa manufacturing mismo ako naka-assign, may iba pong naka-assign doon. Eh, mostly po ng transaction nga ay through software, kaya medyo hindi mo kailangan talagang magpunta ron hindi ka kailangan nasa company. At dahil nga po kulang din sa opisina, so parang kailangan mo mag-book ng desk mo. Yun na pala yung uso ngayon. Pagka malalaking company, magbo-book ka ng desk para kung nakaschedule ka na mag-work doon sa opisina, then may desk ka. Dahil sobrang dami ng empleyado. So yun po, no. So try natin po na wag tayong pahirapan ng trabaho ng work natin. Make sure na yun nga sinasabi nila na lagi na work-life balance. Nung una ko narinig yan sa Singapore, hindi ko alam yan kung ano ba yung work-life balance, work-life. Alam mo naman sa Pilipinas, di ba? Pagdating ng ano, magpapaalam ka ng vacation leave, pahirapan eh. Eh hindi po tulad dito na ano, dito ano, pag nag-file ka, ano, 90, sabihin ko 99% papayagan ka kasi ano yan eh, privilege mo yan at hindi sila pwedeng tatanggi unless na kailangan ka, no, ng company, walang papalit sa'yo at mahihinto yung ano, yung production or yung sales kung sa manufacturing man po. No?
Pero privilege mo yan, kailangan mong gamitin. Hindi ka pwedeng pagbawalan. Eh sa Pinas, kailangan mo pa magsinungaling, you know. Pati nga sick leave, di ka pinapayagang mag-sick leave basta-basta. Yung ginagawa ko nun, ano eh, hindi na ako papasok, tas sabihin ko, sama pakiramdam o ano. Kaya tuloy natututong magsinungaling yung ano, yung mga empleyado sa Pilipinas kasi para bang kasalanan mo pagka nag-ano ka eh, nag vacation leave or nag sick leave ka na para bang yung buhay mo kailangan ano, kumbaga parang yung buhay mo hawak nila eh. No? Yun yung hindi maganda sa atin sa Pilipinas. Hanggang ngayon problema pa rin kahit sa mga kapatid ko eh, na hindi pwedeng umabsent. Sabi ko, ba't ganun na parang ano, di ba? Dapat baguhin na yun na pwede kang umabsent dahil ano mo yan eh. Or paano kung masama talaga pakiramdam mo, di ba? O kaya, kailangan may personal matters ka na kailangan asikasuhin tapos hindi ka pwedeng umabsent. Kaya ka nga may vacation leave para gamitin mo. So sana mag-improve na yung ano, pagdating sa vacation leave tsaka sick leave ang Pilipinas. Yung wag nang ganong kahigpit. Kasi parang ano eh, yung sama mong tao pagka nag-file ka ng bakasyon at saka sick leave. So try nyo po hanapin yung mga ganong trabaho na pwede po kayong flexible sa time, pwede mag-work from home. Yung iba naman po, hindi nila nagugustuhan na mag-work from home. Kasi nga naman parang hindi mo na ma-feel na nagtatrabaho ka kasi nasa bahay ka eh, di ba? Sa akin naman, okay lang naman as long as ano, hindi naman every day na nasa bahay ka lang. Kasi nga iba nga yung ano eh, yung environment, di ba? Pag nasa bahay ka, di nasa bahay ka lang. Parang hindi mo ma-feel na ano, hindi mo ma-feel yung workplace environment, di ba? Ang akin po kasi advantage sa akin kasi tulad ko, malayo po, no? Malayo yung tinitira natin sa workplace. Advantage sa akin kasi flexible yung oras, yung boss ko, madaling kausap, tapos ang culture sa loob ay understood na mag-work from home ka. Mostly, pag nagmi-meeting kami, nakikita ko yung mga organizer nasa bahay, background nila, yung cabinet na nila sa bedroom or nasa sala sila, ganyan. Kumbaga, tanggap na ng company na sa dami ng empleyado, so kailangan na nila ng work from home sa organization. At ako po, nung nag-apply ako, kasi nga dito sa aming lugar wala pa masyadong opportunity, so puro magda-drive talaga ako from 30 minutes. Yun ang mga ganun kalayo, ang pinakamalapit, 30 minutes na drive. So ang hinahanap ko na talaga hybrid na trabaho. Ibig sabihin pwede akong mag-work from home, yung hindi kinakailangan na mag-stay ako sa company the whole week, na mag-report ako. So yun talaga yung hinahanap. Tapos sunod syempre yung benefits. Kasi nga na-experience na natin na yung benefits na natatanggap namin sa previous employer namin, hindi ganun kaganda. No? Yun yung napansin ko na may company pala na pwede namang magbigay. Ano, usually nagbibigay ng ganun, ng magandang benefits tsaka compensation yung mga malalaking company. So yun yung targeting nyo, yung malalaking company. Huwag yung maliliit para maging generous sila. Which is totoo talaga, no, na pag malaking company, malaki yung chance na generous sila pagdating sa pay and benefits. Pero hindi po lahat. May ilang percentage po na company na nagbibigay po ng magandang salary at benefits. So yun po muna, no. So paghahanap po tayo ng work, marami po kayong dapat i-consider. At ilan po ito sa mga pwede nyo pong i-consider, no? At sana po na nabigyan ko kayo ng impormasyon na nag-i-improve o nag-i-evolve po yung pay and benefits. Ngayon po, kumpara nung 20 years ago, dati wala namang work from home eh.
Walang online na, kumbaga hindi naman dati pwede na hindi ka mag-work sa office. Usually, ang opisina mo nasa trabaho. Hindi ka pwede mag-work sa bahay. Ngayon po iba na. So dapat maging ano rin tayo, updated na ngayon ay may ganun na pong mga job offer. At malay niyo po, magustuhan niyo rin. Ako po, yan, nagugustuhan ko siya kasi nga, syempre, kailangan mo rin isipin mo po, let's say, 8 to 12 hours ka sa 5 days sa company. So, halos kalahati na ng araw mo, na-spend, oh, kalahati ba yan, kung 12 hours, na-spend mo na sa pagtatrabaho. So, paano pa yung ano, syempre matutulog ka pa, 8 hours, let's say. So, yung less lang yung time na may spend mo sa pamilya mo pagka ganun yung ano, di ba? At least kung may ganun pong company, may extra time ka para sa ano mo, sa pamilya mo. Tsaka hanapin nyo rin po syempre yung hindi nyo na kailangan mag-overtime. So meaning, syempre malaki sweldo, di ba? Paano lalaki sweldo? Sinabi ko po yan sa video ko, sa vlog ko. Tinuruan ko kayo kung paano yung technique para mapalaki yung sweldo nyo. So yun po, hanapin nyo na lang po sa mga vlogs natin. Paano po, hanggang sa muli po, salamat sa mga silent viewers, sa mga nagko-comment. Si Sir Jonel, yung latest comment niya, salamat po. At na-appreciate niyo yung ating vlog. So, sinishare lang po natin, no? So, iba't iba pong tao, iba-iba po yung karanasan. Ako po, nagsishare lang para maybe ma-applicable po sa inyo. So, hanggang sa muli po, dami na naman truck. Maraming salamat. God bless.